Mayong hapon sa Ako si Jenny Patrice B. Estrada, ang inyong kauban sa Selfie Balita. Anhiak kita karon sa Anahaw Amphitheater alam sa Adlaw sa Iligan Celebration Program. Ang Adlaw sa Iligan Celebration Program nagtimaan sa ika-75 ng anniversary gikan sa pagkahimugso sa syudad pinaagi sa daghang kalihukan. Ipanguluhan kini sa temang 75 katuig sa pag-asenso o panaghiusa sa kulturang kabilin. Happy birthday you. to Happy birthday to Happy birthday to you. Happy birthday to you. to to you. to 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 do it. you. to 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 do it. Gikan Di diri sa Anahaw Amphitheater, ako si Janine Patristi Estrada sa Philippine Information Agency, Iligan City, Lanao del Norte, nagdala sa istorya sa katauhan para sa katauhan. Ako ang inyong kauban sa Selfie Balita.